Paano kung pagising mo ay ito kaagad ang bubungad sa'yo? Hayaan nyo ikwento ko sa inyo kung paano namin naakyat ang pangatlo sa pinakamataas na bundok sa Masbate at matulog ng isang gabi dito. Kaya tara, samahan nyo kami sa panibagong adventure na naman na ito. Ang bundok na ito ay matagpuan sa barangay Nabungsuran, pero pwede ding dumaan sa barangay Kabangkalan, kaya magmumotor muna kami ng mga kalahating oras din.
Yan ang bundok natin mga tol sa kanan. Hindi ko lang alam ha, pero parang dyan siguro tayo aakyat. Napakataas. <laughs> Kaya yan hindi plaza. Diretso lang. Ah, nandito na tayo sa Kabangkalan. Hanapin, hanapin natin yung bahay ng kapitan para magpaalam tayo, no?
So pagdating namin sa lugar ay may mga nakita tayo mga followers natin.
May mga followers tayo dito.
Nakapalo na ako.
Oo.
Kita ka nga, nakapalo na kami.
Mga taga Nabungsuran.
Salamat.
At pagkatapos nakipag-coordinate kaagad kami sa barangay captain.
Close ka mo sang kapitan.
Motor ta dito. May iba na hapon, Kap. Taga Kabasan po kami. Naga-vlog po ako, vlogger ako na ano. Tapos mapaaram po tani kami na ano, masaka kami dira sa Opo, sa Nabungsuran.
At pagkatapos nga kami payagan ni Kap ay pinuntahan na kaagad namin si Kuya Vince na siyang mag-guide sa atin pag-akyat.
Ma, kuwan da.
Ta, kaya pa kaya sugad?
Kaya.
E tapos ini motor, ibilin lang naton diri.
Hmm. May plano pa para mag-atras.
Shout out kay Ira. Say hi kay Ira. Ana, i-shout out ba si Ira?
<laughs> Ayaw gid.
<laughs> Madalaga na kapitan. Nga pangampanya.
Bago nga palang lahat, hayaan niyong ipakilala ko sa inyo ang mga kasama natin sa pag-akyat.
Yeah. Yeah. Yeah.
Dahil Semana Santa ngayon ay napakainit ng panahon, kaya naipag-isipan namin na hapon na lang kami mag-hike.
Kaya mga tol, medyo nagsisimula na ang pawis. <laughs> Yan o. Whew, tumatagaktak na. Wala pa tayo sa one fourth. Ano, kaya pa?
Suko na ako.
Ha?
Mauli na ako.
<laughs> Okay, break time muna. Ano, Angelo? Nagbasol ka o? <laughs>
Babalik kita pre Mac.
Hi boss, maayong hapon.
Magsisimula nga pala ang hike namin sa Barangay Kabangkalan. Mga mahigit dalawang oras din na paglalakad para maabot ang tuktok ng bundok.
Lapit na tayo agad.
Huh. Huh. Ay po. <laughs> Makalawhaw. Grabe. Nay, <laughs> Diyos ko po.
Sabi nila noon daw ay maraming unggoy na naninirahan sa bundok na ito, pero sa paglipas ng panahon ay pakunti ng pakunti ang bilang nila. Ang bundok na ito ay hindi pa masyadong kilala sa ibang tao, kaya isang pribilehiyo na tayo pa lang ang kauna-unahang YouTuber na makapag-vlog dito.
Yo, I love the, ano, yan, naalala ko yung sa ano, sa that one time sa to. Magkakauli na kita.
Guys, pamatian nyo ang ano, ang puso ko. <laughs>
Mga four hundred eighty-four meters din ang taas ng bundok na ito, kaya ramdam mo talaga ang pagod.
Tama na ni guys, ang ginasabi na ang pagbasol sa ulihi lang.
Habang papakyat ng papakyat kami, ay mas lalo ding nagiging mahirap at matirik ang daan. Ramdam na rin ng isa't isa ang pagod kaya nakailang hinto rin kami.
Hindi ka ma-dehydrate. Okay, pang unom na checkpoint, pahuway.
Last na yun eh.
Tumtumon tayo pa dose. Lucy Station. Abot ko na.
Grabe. Pangwalo.
Hindi ko na magki.
Yeah.
Pangwalo na checkpoint, face check. Yan mga tol, may may pahingahan kami dito na ano. Maganda daw ang, oh shit.
Pero sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga. Dito, unti-unti na namin nakakita kung para saan nga ba ang pag-akyat namin.
Pretty amazing, bro. Worth it.
Wow. Masabi nyo?
Super. I like it.
Grabe, apaganda. Man. Yun o. Kita-kita ang Kabangkalan. O, puro. Hay na puro. Ay, ito ang puro. Yun o, puro. Tangina. O, ito, bulangan. Tapos, ay, oo, gato. Yun o, gato.
Pero pasulya pa lang yan sa totoong destinasyon natin, kaya nagpatuloy kami sa paglakad papunta sa taas.
Napakapagod, pero pag nandito ka na sa taas, grabe. Naintindihan ko talaga yung mga mountain climbers.
At narating na nga namin ang tuktok.
Noy!
Yan lang mga tol. Oh.
Solid ang sa likod.
Woo! Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kanina grabe yung hirap na pag-akyat namin dito. Yung yung kapatid ko si Ivan, mukhang para nang ano, ma madismaya. Pero pag nandito ka na sa taas, worth it talaga. Kita mo naman, nagkakape ka. Tapos may tent ka dito. Tapos andito yung view mo.
Una na lang siguro ako makape man.
Katakan.
Okay na.
one million subscriber!
Woo!
Wow!
Paos.
<laughs> Isa pa.
Isa pa.
one million followers!
Habang dumidilim nga ay nagsimula na rin kami magluto ng aming pagkain.
Ito? Ito, sabi ko sa ten K pa sa likod maluto.
Yan mga tol, ang camping <laughs> namin naging survival.
Kulang tubig.
Kasi wala na kaming tubig. Yan na lang tubig namin, oh.
Wala na.
Yan, yan. Ubos na yan lahat, oh.
Naubos na na pa
Ubos na lahat. Kasi sobrang init kanina, panay inom. Yan na. Yan na yung puro. Kitang-kita ang puro. Kabangkalan. Then Aroroy.
Datilawan ko anihang kay ako nagtimpla basi maaluhan ako.
Light daw. Di, flashlight daw. Daw. Testing natin. Hmm.
Tama na, tama na, tama na, tama na.
Parang mang inasal. <laughs> Ano na mga anak? Kain na. Kain na, kain, kain.
Kain.
Ha? <laughs> Yan, kulang kami sa tubig mga tol. Oh, ganyan lang ini ininom namin. Oh.
Pagkatapos mabusog ang lahat, eh inayos na namin ang tent at higaan.
Baka mamaya umulan, kaya dyan. Alright, pwede, pwede. So ganyan yung setup namin. Natutulog na doon, nag-stargaze. <laughs> So dyan na lang siya makatulog kasi walang ano, walang walang mapagsabitan ng duyan. Kaya dyan na lang. Tapos yan, ginawa namin saging. Di ba? Pwede na. Sana hindi lang umulan. So matulog na kami. <laughs> Kasi medyo malamig na. So solve naman yung hike natin. Uh, kita-kits pa tayo bukas. Sana safe yung pagtulog namin dito. And good night. Peace. Wow. Good morning. Oh man. Mayon volcano mga tol. Oh. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Sabi, sabi.
Okay.
Malasa ng lana nyo.
Amo? Binasa ba tan sina? Oo, ginalupad.
Yan, kape mga tol.
Dandahan man eh.
Ah! May halo na.
One tinidor?
May
Sabay-sabay na, sabay-sabay na.
lang.
Mapugi kay.
Yung mantika ng pasit kanto ng ginawa namin mantika para makapagprito ng itlog.
Hindi pantay ho.
Ayan o. <laughs> Pipino, tapos may itlog, tapos mm. Mm.
Medyo umiinit na nga yung araw, kaya nagdesisyon na kami na bumaba na. Habang pababa nga kami ay marami rin kami nakakasalubong na umaakyat din.
Ayun o, dami o. Puti na may royal pa. Sana all.
Bakla!
Hoy, yung mga bakla mo. Ta.
Pasa ko lang ako sa inyo pauli.
Kuya Vincent, yan o. Ano man kayo naulhi ka ga? Ay, kinabeshe mo. Dali, abesh.
Dahil wala na nga kaming tubig ay pumunta muna kami sa balon para uminom. Nang bigla na lang.
Ano na, iniinuman
Kit na. Video man, hindi para may remembrance. Hain ka kit-kit.
Na ano na ina. Ay, si ate na.
Lagi way man.
Dulot na.
Ato.
Dapat nagadulot.
Tang. Tas si Atang.
Mani hindi dida sa kahoy dapat.
Dito dapat mani oh. Ta ini man ada gamot na ano.
Kurang daw kay Ako anay.
Nalinis-linis.
Kumitket. Kumitket sa gawa. <laughs>